Napakasarap yung lasa niya. Yung buyo parang malamig-lamig siya na may konting anghang. Tapos yung tamis kasi ng sabaw ng buko, yun din ang nagpapasarap sa kanya. Magandang hapon mga kabosyong. So, ito na, kahit natagalan tayo sa pag-prepare nitong mga ingredients, mayroon tayong 8 ingredients. Sabaw ng buko, meron tayong betel leaves, buyo, alugbati, mayroon tayong dahon ng sili, mayroon tayong kamuti tops, mayroon tayong saluyot, mayroon tayong pipino, mayroon tayong banana na lakatan. So itong lahat, ito yung pinadala na ingredients ng isang missionary na ginagamot niya si Tatay Idi. Yung parang nalata na yung ano, Bibig at saka nangitim na yung liig.
Bibig. Dila niya.
Oh, so as a demo, so pantay-pantay lang yung dami. Matatansya nyo naman. So sabay-sabay lang daw i-blender, oh. Paghalo-haluin. So ilalagay na natin dito sa blender itong banana. Tapos itong pipino. 3 times a day. Wala pang kain before kayo kumain. Pinaghuhugasan ko na ito kasi mahirap din walang hugas. Kaya pala ito nakakagaling ng may cancer, mga nagagaling yung may mga cancer kasi anti-cancer itong mga properties nito. Lalo na ito, ito talaga yung pinapapak ng may mga native natin, no, na mga katutubo kasi ito pala, siya pala yung lumalaban sa mga bakterya sa bibig, no? So lalo na pagka nagkasakit ka ng tongue cancer, ito pala ang properties niya pala nito, itong buyo, ito pala ay talagang nakapokus siya sa lalamunan. Kaya lagay natin. Pagkatapos noon, lagay natin tong sabaw. So tanggalin natin dito, baka magka tubig pa tong ano, blender natin, masira pa.
Sarap inumin. Maya, si Basyang na lang maya inom niya. Or idagdag natin mamaya. Ayusin natin kasi wala tayong pambili ng susunod na blender. Masisira pa natin. So, ayos na to. Subukan natin uminom.
Baso.
Huwag natin kumuha pa ng baso. Dami ng hugasan. So, ito na mga kabosyong. Titikman na natin anong lasa nito. Amuyin natin. Parang ito. So, titikman na natin. Napakasarap yung lasa niya. Yung buyo parang malamig-lamig siya na may konting anghang. Tapos yung tamis kasi ng sabaw ng buko, yun din ang nagpapasarap sa kanya. At saka yung lasa ng lakatan. Kaya pala, no, na yung mga may sakit sa bibig, hindi yan makakain ng mga matigas. Ito talaga yung pwede sa kanila kasi mabubusog tayo nito mga kabosyong. Paki-share sa video mga kabosyong para malalaman sa iba na yung may mga problema sa throat. At hindi lang sa throat mga kabosyong, pwede rin sa breast cancer. Kasi yung mga properties nito ay mga anti-cancer. Kaya okay mga kabosyong yung lasa. Subukan mo siyang.
Oo nga, matamis yung sabaw niya.
No?
Tapos, medyo maanghang. Tapos yung, ano siya, parang menthol, may menthol siya.
May menthol.
Mm.
Paalala lang, bawal ito sa buntis.
Ay, bawal ba?
Oo, kasi Lalo na pag masilan, baka kasi Allergic, magka ano pa, magkadararya pa.
Bakit? Malaglag.
So, mahirap ito sa buntis. Ano, okay ba?
Ano, matamis siya.
Oo.
Lasa ko yung buyo, saka yung sabaw ng niyog, buto buko, yung pipino, sa lahat. Nandoon na lahat, oo.
Lahat no, okay, Okay ang ano?
Okay ang lasa niya.
Oo.
Hindi talaga maano, yung ya, sabi pa nila, matulon gid siya, matuon.
Hindi siya ano, parang masamang inumin, no?
O hindi, masarap.
Masarap siyang inumin. So, yun nga mga kabosyong. Yun ang sinasabi ko nga matagal matagal tayo nakapaggawa nito. Kay ano to, kay Ma'am Ronalyn. Siya talaga yung gumamot sa matanda. No? Shout out sa iyo, ma'am. Isa siyang SDA missionary at ibinahagi niya yung kaalaman niya kung paano niya ginamot si Tatay Eddie. So, ngayon, nasubukan ko talaga. Ang sarap. Ang sarap niya talaga. Anti-cancer. Itong lahat ng mga green leafy vegetable, pag i-search nyo, sobrang power talaga yung ano nila. Yung mga vitamins, mga benefits natin na makukuha. Talagang okay. Magpapaganda ng daloy ng dugo, magpapaayos ng heart. Kaya pala, pag umayos yung daloy ng dugo, siyempre, mawawala yung ibang karamdaman. So hanggang dito lang mga kabosyong. Thank you for watching. Salamat sa inyong lahat.